Good morning, good morning, good morning! Yan guys, kasalukuyan ako nagpiprito ng ano, talong, pagtanghalian. Saka ipainit natin to gulay. Yan, kasi ulam namin yan kagabi. May natira pa konti, kaya pinapainit ko. Ayan. Kain ko na, guys. So kaya pala, nagluto ako ng sabaw, tokwa. Yan. Okay. Yan ang kakainin ko hanggang bukas. Yan ang gulay, talong, sa kakanin. Guys, kaprepare na siya. Kain na tayo! Let's eat! Kain tayo, kain tayo, best friend! Kain, kain! First bite! Mm. Sarap! Biglang umalat. Tanggalin ko yung balat ng talong. Pwede. Kain muna ako guys, mamaya na lang. Yung best friend. Tapos na tayo kumain. Ah, ay, sorry, sorry, boss. Tapos, mamaya, papakain tayo ng aso. Pero mamaya muna. Sige, tapos ko pag kumain eh. Maghugas muna ako ng plato. Okay?
So, ayan. Tapos na, best friend. Pahinga naman tayo ngayon dito sa aking kwarto. Yan. Hindi ko pa naayos. Pahinga muna tayo. Okay. Bye-bye lang ulit. Ang magpapakain tayo ng aso.